Hello mga katinders! Dito kami sa Amesco. Kasi biglang tumaas yung aking B P for today's <laughs> video. Galing kami palengke. Ayan, malapit lang kami dito sa palengke. So namalengke ako. Bumili ako itong mga sako. Ayan, mga palengke. Yung iba ay nasa likod. Tapos, di pa pala ako nakabili ng aking gamot sa high blood. At medyo <laughs> tumaas yung aking B P. Kaya, inutusan ko yung aking assistant, assistant <laughs> na bumili ng gamot ko. So, kahit gaano tayo ka-busy mga katinders, huwag natin kakalimutan yung ating maintenance kung meron tayo, vitamins or kung ano-ano pa dyan, no? Kasi sobrang gusto natin kumpletuhin yung ating paninda ay nakalimutan na natin yung ating <laughs> sarili. Okay? So, medyo parang uulan ngayon dito sa Davao. Sana ay kahit ganyan lang siya at huwag siyang umulan. At alam niyo naman pag uulan, eh walay tayo customer. Okay? Hello mga katinders! Magandang umaga, magandang buhay, MommyTind's nineteen. So, nandito ako sa store. Nakaharap ako sa box ng aking square para kapag may customer ay nakikita kaagad ni MommyTind's. So, sinamantala ngayon ni MommyTind's na walang pasok yung ibang mga kapitbahay ko na mga suking bata kasi nasa on break sila. Sana all, no? Naka-break. At uh, pagala-gala sila ngayon. So, from time to time, nagiging busy ako. So, paputol-putol yung aking household chores sa loob. So, sinamantala ko na hanggang Wednesday lang ata sila. So, magiging matumal na naman tong store ko kapag wala mga bata. Purely opening and closing lang yung aking uh, mamimili. So, may bumibili in between pero pa isa-isa. Unlike kapag walang klase, walang pasukan ay from time to time ay nagiging busy ang store ni MommyTind's. So, ganun lang. So, kaya dito ko tumambay at yung mga nakadisplay ko sa harapan, purely yung mga in demand at yung hinahanap ng aking mga suking bata. So, kapag dito sa store, kasi tayo lang mag-isa, so, gumigising ako ng madaling araw, di ba? Mga, hindi ko na kinakaya yung one to two kasi sumasakit itong ulo ko. So, usually, gumigising ako ng three to four A M. So, mabilis ang kilos na lang. Tapos, yung iba, kapag nasushort ako ng oras, ay dito ko na ginagawa halos lahat sa tindahan. Yung mga supply, patuyo ng hair, lagay na minsan di na ako naglalagay. Lagay ng mga kung ano-ano ng mga cream-cream dyan. So, dito, dito ko na sa store ginagawa. Tsaka yung palinis-linis ko.
Purely dito na rin habang bukas si store. No? Wala naman ako <laughs> choice. Wala naman choice. Kung masama pakiramdam natin, dito tayo natutulog, dito rin tayo kumakain, di ba? So, sino relate? At wag lang talagang uh, pabayaan yung sarili. Kapag may maintenance tayo, dapat tulad ko na nahihilo ako kapag walang maintenance, wala akong iniinom yung gamot ko nga. Kaya umaga pa lang ay iniinom ko na para manunormalize tong aking utak. <laughs> Normalize. Para magiging normal tong aking ulo. Kasi sumasakit kasi itong dito ko mga katinders. Alam niyo na yung may high blood kasi si Mommy Tin. So kaya kapag kahit isang araw lang or nalilate ako pag inom ng gamot, ay nako, parang, parang ewan ko na lang. Parang ano talaga tong ulo ko. Sakit talaga dito at dito yung, at hindi ako nakakapagtinda ng maayos. So para dun sa mga kasari-sari store owner ko na may mga uh, maintenance or vitamins or kung ano pa yung iniinom nyo, uh, you see to it na hindi kayo nawawala ng stocks, lalong-lalo na pag mag-isa kayo, di ba? Hindi kayo nakakabili kaagad. So, ang ending, tinitiis natin yung sakit. So, wag yung ganun kasi hirap yung ganun, no? Baka <laughs> hindi na ako magsalita. <laughs> Okay? So, magla-lunch na si Mommy Tins mga katinders. So, kasi medyo umupa na ngayon. Baka maya-maya maging busy ako at mahirap na malipasan ng gutom. Okay? Bye mga katinders. Thank you for watching. Thank you pala dun sa mga nag-follow sa aking Facebook page, MommyTind's nineteen. Sa mga dun uh, hindi pa nakapag-follow, follow kayo sa aking Facebook page, MommyTind's nineteen, at subscribe kayo sa aking YouTube channel, MommyTind's nineteen. Morning!